Okay mga kaports, sasakay kami sa cable car. At ayan ang sasakyan namin. Ayan oh, cable car oh. Ay, sorry. Ayan oh, cable car. Hello. Dito kami sa Genting Island.
Buti na lang wala tayong kasama. Ay, Diyos ko po! Yes! Woo! Ay, bundok! Tatrala na!
Ito po yung maingay yung sa likod ko.
Ayan na! Tumataas na! Tumataas na!
Yan o!
Okay na! Say, stop the car! Stop the car!
Genting Island!
1, 2, 3, isa pa.
Dito na tayo! Kuala Lumpur! Malaysia!
Masyal ka ng mga
Shout out! Ta! To!
Ayan,
Ayan, ayan, ayan, ayan.
<laughs> Sa wala sasakyan, oh.
Capture!
Dito, kinukuha na po kami ng ulam.
Kuya! Dito tayo. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Dito. Ay, pwede tayo mag...
Lamig! Dito!
Oh, dito. Picture tayo. Ayan yung chin. Singapore ka na ganito mainit. Kasi hindi naman mataas yun.
Napakalamig dito! Station! Lamig-lamig naman dito! Woo! Shout out! Grabe guys, napakalamig dito!
Video.
Hello guys, so nakikita niyo yung temple na yan. Ang tawag dyan ay Chin Swee Cave Temple. Yan. Alam mo yung pillar na nakakyat kami tapos Pababa ulit para magsakay dun sa dyan sa car na yan ulit. Yan. May pasyalan dyan. Yan. Dito na tayo sa guys sa Chin Swee Cave Temple. Ito na po yung Chin Swee Cave Temple. Napakalaki din. Dito ngayon at super hamog kung tawagin sa Pilipinas. Ayun yung pinakababa, hindi na po siya makita. Ayun na po yung temple kung tawagin. Nasa Chinese town po tayo. Dito sa Malaysia. Umulan dito mga kaports. Ayan no. Papasok tayo dyan. Dyan sa temple na yan. Maganda sana magpunta dun no. Kaso umulan. Grabe, gandang temple to. First in my life, mga ka-oops oops oops.
Pa yan yung malaking Buddha. Papunta yan dun sa mga yan. Picturean kita ta.
Hello mga ka-ports, makikita natin dyan yung pinakamalaking Buddha or kaya malaking statwa. Nandito tayo sa Chinese Genting.
Genting. Genting. 1, 2, 3, go.
Andito tayo sa Genting Highland. At tinatawag nilang Chinese town. Napakalaki. Doon pala kami galing kanina. Tapos nagbaba kami, napunta kami dito. Andito na kami sa mga kauri namin. Chinese. There's a turtle.
Doon, yan, yan. Oh, kaya 'di ba nag ano escalator tayo pababa madaming beses.
Kita niyo yung nasa baba. Yan yung mga gods
Goddess nila yan. Ito daw yung mga goddess of the hell. Yung mga estatwa na yan. Isa-isa dyan. Tapos ito yung may mga kasalanan. Ano itong pangatlo? Wang.
2, 3, oh, next. Kuya, dito.
Mga kausupsups. Kanina umulan dito ngayon. Ang init na super. Ayan o. Nasa likod ko na yung ano, Qingsu Town and Tower. Yan. Nasa likod na. Napakainit na dito. Yan.